At ito na nga ay nag-video na nga ako dahil papasok na tayo ng trabaho. At habang nga naglalakad ako dito, eh sobrang napakainit. Ayun oh, tirik na tirik yung araw. Hanggang sa napadaan nga ako dito sa restaurant ng anak ng boss ko, oh. Yan oh. Yan. Tapos nadaanan ko na naman ito. Ito si kuya oh, busy-busy sa pagsiselfon siya. Ayan oh, naninigarilyo pa. Ayan. Hanggang sa bumili ako dito kay nanay nang alam nyo na kung ano yun. Siyempre, bisyo natin. Hindi pala, ako lang. <laughs> Ganon kabilis ang pangyayari. Hanggang sa napadaan ako dito, may nagsabi nga sa akin, "Uy, vlogger yun ah." Lah, napagkamalan akong vlogger eh na nag-video lang naman ako. Ay, Diyos ko. Ano, kapag nag-video pala, may vlogger na ano. Pero baka sakali naman, di ba? Kasi matagal na talaga ako nagbibideo. Video-video, kunwari vlogger, wala palang alam sa pagbablog. Kaya naisipan ko lang naman mag-video habang naglalakad ako. Malay mo may makita ako dito. Kasi marami nagsasabi sa akin sa pagbablog daw ay kikita ka raw. Hindi ko naman akalain na ganun kabilis kumita dito. Di ba? Mag-video-video ka lang, eh, magkikita ka na daw. Ah, sinubukan ko na nga. Ay, totoo nga ang sinabi nila. Kikita nga ako dahil may nakita ako ditong piso sa dadaanan ko. At yun ang una kong sahod dito sa pag-video ko. Binababa ko lang yung camera ko kasi ay, nako naman. Wala ka talang makitang tao sa sobrang init dito sa paglalakad ko. Goal ko sana ikutin kong buong mundo sa paglalakad lang eh. <laughs> Ganun. Hanggang sa napadaan na nga ako dito. At si kuya oh, napakabilis na magbike niya oh. Naghahabol ata ng oras. Eh, napakainit naman kasi. Kung alam nyo lang, wala pa siyang helmet. Hanggang sa may nadaanan nga ako dito. Si Manong oh. Oh, dito, dito. Dito. Dito talaga ako kumita. Kumita talaga ako dito. Dito banda oh, sa pagliko.
Tapos nakasabay ko din si kuya na may payong. Hanggang sa lumiko na nga ako dito, no? At dito ko na nga nakita, yun, no? Yung papaya. Diba? Hinog na. Ah. At tinitignan ko nga ito yung si ate. Eh, napakaganda naman kasi. Hindi nyo lang makita. Eh, malayo na eh. Itong dinadaanan ng iskineta. So, ito yung mga gumagawa ng kalsada para mas mapaganda yung biyahe nyo. Hindi kayo, anong tawag doon? Oh, yan oh. Binubuksan niya na. Oh. Ito pa, ito pa, ito pa yung isa. Oh. Oh. Ayan na. Malapit na ako. Malapit na ako sa pupuntahan ko. Kayo, kung maglalakad kayo, huwag kayong titigil at makakarating kayo din sa pupuntahan nyo kung saan nyo gusto. Diba? Tuloy lang. Nandito na nga ako. Papasok na nga ako ng basement. Kala mo may kotse, no? Papunta pa ng basement, eh, no? Ayan. Nandito ako ngayon sa hotel. Dito sa hotel na to, eh, may kakabalagan dito eh. May nagpapakita daw dito, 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 dito. May nagpapakita daw dyan eh. Yan oh. Oh, oh, ayan oh. Yan. Ayan na. May nagkukumpulan dito. Ano kayang ginagawa nito? Malapitan niya. Yan. Wala.